Hi guys! Ito talaga guys ang totoong maling akala. Alam nyo kung <laughs> bakit? Kasi alam nyo nung maliit pa to yung mga anak ko, sinasabi ko palagi, sana lumaki na kayo. Kailan pa kaya kayo lumaki para at least makapahinga na ako? Kasi nga guys, pag maliit pa sila, nandun pa yung pag-alala mo, lalo na nagtatrabaho ka, sino mag-alaga sa kanila, ang pagkain nila, ang mga, mga uniform nila. Alam nyo, kukuha ka talaga guys na magbabantay talaga sa mga anak mo. So, akala ko noon, sinasabi ko palagi sa sarili ko na sana lumaki na kayo para at least wala na ako masyadong isipin. Pero mali pala yun guys, kasi alam mo, habang lumalaki sila, lalo tayo guys <laughs> nadagdagan ng obligasyon. Kasi lalo na, okay, lalo na kung nagka-college na sila. So doon ka na guys talaga mag-isip ng mas okay pa pala nung maliit pa sila. Kasi nung maliit pa sila guys, wala ka nang ini, wala kang iniisip kundi pagkain nila, uh, paano sila pakainin, paano sila bihisan papunta ng school kasi maliliit pa. So napaka, napakalaki guys ng different nung maliit pa sila at lumaki na sila. So kailangan, ang gusto ko lang iparating sa inyo is ngayon pa lang habang maliit pang mga anak nyo, wala pa kayong college, do your best na makapag-ipon, na makapag-save para sa kinabukasan nila. Kasi guys, dyan ka na talaga masusukat kung gaano ka guys katatag kapag may college ka na. Kasi lahat madadanas mo guys. Hindi ito guys biro ang magpapa-college ng anak. Hindi biro, lalo na uh, ako, uh, ganito lang, pero kahit papano naman guys, eh, nakapag-aral naman ang anak ko sa private school. So dyan talaga ako guys na medyo uh, nahirapan, pero wala na ako magagawa kasi malapit na rin eh, malapit na siya makagraduate din. So sa awa ng Diyos guys, halos mapagtapos ko na sila lahat. Ang mai-, ang maiwan na lang siguro yung bunso na babae kasi next year, uh, gagraduate na to yung pangalawa ko. So ang bunsong babae, kayang-kaya na nila suportaran yan kasi pwede na magtrabaho yung dalawa. So yung pangatlo ko next year, sa awa ng Diyos din, baka mabilis na rin yan, yan siya makahanap ng trabaho para at least ako naman eh makapahinga na ng konti. Ito na yung last na, na masasabi ko sa sarili ko na uh, nakap-, makapahinga na siguro ako, makahinga na ako ng maluwag, na kahit papaano hindi na ako mag-alala palagi araw-araw ng kanilang allowance, kanilang uh, expenses sa bahay, mga bayarin. Sa awa ng Diyos ngayon guys, pa-thanks din ako sa panganay ko na gumagawa siya ng paraan. Pero uh, para lang uh, matulungan ako kasi talagang as in grabe na guys, sobra na talaga lalo na ngayon. Napakamahal na mga bilihin, lahat na lang puro gastos dito, napakamahal lahat. So kung hindi kayo guys magtutulungan, mag-ina, lalo na kung kayo-kayo na lang natira, mahirap guys, mahirap ang sitwasyon. Pero kung pareho kayo nagtutulungan, sure ako lahat na mga problema, lahat na magiging open lang kayo sa isa't isa, sa mga anak nyo. Maganda talaga guys ang magiging resulta. So ganun kami guys. So I hope ganun din kayo guys. Maging open kayo sa magulang nyo, mag-open kayo sa mga anak nyo, kung ano talaga yung problema, sabihin nyo sa kanila para maintindihan na nila yan, lalo na pag college na sila, malalaki na sila. Maintindihan nila guys, huwag kayong, uh, huwag kayong magdalawang isip na mag-communicate both, both, okay? So yun lang guys yung share ko today. So sana mapagpulutan nyo to ng aral na ngayon pa lang guys dapat mag-save na kayo para sa mga anak nyo, sa future ng anak nyo, okay? So thank you so much for watching. Huwag nyo rin guys kalimutan i-like at saka i-follow yung aking Facebook account. Thank you!